Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin itong post ni Attorney Harry Roque na directed kay Mangga. <laughs> Sino bang Mangga? Bahala na kayo kung sino si Mangga. Sabi niya, "Mangga, pagkakataon mo na isalba ang pangalan ninyo. Sabihin mo na kung bangag nga ba si Ading. Kung hindi, itim ka pa rin." <laughs> So, medyo patapsing lahat eh. Ano ba yung itim ka pa rin? Okay, so may controversial na campaign ads ngayon na itim. So wala na lang akong pangalan, bahala na kayo. Itim ka pa rin, sabi ni Attorney Roque. So ang hamon kay Mangga, ano ba talaga si Ading? Bangag nga ba? O ano? So, magsabi ka. <laughs> Kung minsan, naawa na rin ako kay Manang Mangga. Naiipit siya sa dalawang nag-uumpugang bato. Ano bang uunahin niya? Isalba ba niya si Ading? O yung kaibigan niya? Ngayon, kita ko talagang more on doon na siya sa kaibigan eh. Nagtulungan na, nakikipagtulungan na siya sa kanyang kaibigan. Kaya lang parang kulang pa rin. Mga comments na nababasa ko is marami pa ring alanganin kay Manang Mangga. Kaya nga ito, pati si Atty Roque, tinding hamon. Dapat dagdagan pa niya ang kanyang revelasyon. Sabi niya, inaamin ko na ipahamak ko ang aking kaibigan. Hindi ko alam na ganyan ang mangyayari. So, nagpapasalamat siya na inendorso pa rin siya ng kanyang matalik na kaibigan. Kaya lang, marami ang hindi pa rin naniniwala. Kulang pa. Tinimbang ka, ngunit kulang. Parang ganun pa rin. Okay, magbasa ako sa mga comments dito ah. Ito, Tom Mascariñas, kaibigan kong bishop ito. She has to impeach Ading first. <laughs> Yun din ang hamon ni Attorney Sal Panelo eh. Patunayan mo. I-impeach mo ang ading mo. Ang tanong is, ang impeachment, di ba magsisimula sa lower house? Hindi naman sa Senado. So paano niya impeach ang kanyang ading? <clears throat> Margin Reyes, huwag naman po, sobrang personal ang atake. Maging professional po sana kayo dahil idol po kayo noon pa. Efren Pontanilla, Manang, this will be your last chance to redeem your family or you will regret it forever. Let your friend lead the nation. Olga Talavera, galit na mamamayan sa iyo. Roque, ala, napunta naman kay Atty. Roque. Long LA, blood is thicker than water. Amen. Diyan nahirapan si Manang Mangga. Kasi, alin ba ang unahin niyang isalba? Ang kanyang ading o itong mga kaibigan niya? Tapos gusto niyang manalo. Neil Andre, hindi natin alam kung anong laro ang gagawin ni Mangga. Sana totoo lahat ng ipinakita niya. Blood is thicker than water. Jennifer V. Harry Roque, if you are a true supporter of Sara, respect Sara's stand on this matter. You are creating conflicts among Manang and Sara supporters. Manang is not in support of what happened to PRRD kahit mismong kapatid ang presidente ng bansa. She made her own stand about it. And Sara appreciate that. Ang mahirap sa iyo, lahat ng ginagawa ni Manang, binibigyan niyo ng masamang kahulugan. Di niya kasalanan na naging kapatid niya ang presidente at di ka nabigyan. <laughs> Mark Joshua Alvarado, puro ka na lang paninirang puri. Okay, so wala tayong magawa. Yun ang pananaw ni Attorney Harry Roque. As far as I'm concerned, sinusuportahan ko si VP Sara and of course, PRRD. Sa ngayon, klaro na sa akin, the one who is in control is Tatay Digong. At ang ating VP Sara has learned her lessons. Sumusunod na siya kay Tatay Digong. Yun ang pagkakaintindi ko kasi noong 2022 election, sinunod ni Sara ang gusto niya. Hindi siya nakinig kay Tatay. Kaya ito, nagka-problema tayo. Hanggang na sanang kung may time clock ba yun, time machine, maibalik natin ang panahon. Sumunod si then Mayor Inday Sara sa kagustuhan ng tatay niya na siya ang tatakbong presidente. Ay di walang problema. Ay kaya lang, wala. Everything happens for a purpose. Siguro, inalaw ito ng Panginoon para mas lalong ito, mga nasa learning stages si VP Sara. Itong pinagdadaanan niya ngayon ng mga trials, pag nalusutan niya ito at maging presidente sa 2028, nako, mas lalong gagaling, magaling na presidente yan dahil subok, tested na, battle tested na. Kaya suportahan natin. Kung ano ang endorse ni PRRD at VP Sara, ako susuporta. Yung Duterte, okay na yon. Plus yung dalawa na ini-endorso ni VP Sara, yun ang iboboto ko. Nasa inyo na, na may kalayaan po tayo kung sino po ang ating idadagdag sa Duterte. Okay, salamat mga kaibigan.